Sino yung lagi til ba? Hmm?
Eh, ay ito ano eh.
Hmm?
Yun, ang gagamba mga
Ayun mga ka...
Tiger.
kabusing, pero parang kulang pa.
Wow. Kulang. Kulang pa. Maliit pa siya na small.
<laughs>
Medyo small pa siya na maliit.
Ayan o, ang ganda sana.
Ay. Wala sana yan. Mga next month na lang siguro natin kunin yan. Lumaki ka muna dyan.
Pulang-pula na gagamba mga kabusing. Oh. Ayun, ang ganda. Nandito.
Lah, lah.
Yan, maitim na gagamba mga kabusing.
Alas three na ko ni ka ko puro babae gatay. Hmm.
Yan.
Oh.
Maitim na gagamba mga kabusing. Yun, tulog. Sakto na. Nindot na sigsukutin.
Hmm. Tako naman niya.
Yan, maitim na maitim mga kabusing.
Tako na eh.
Yan, natutulog pa.
Mulayat. Mulayat naman na kay bawang tug.
Ayan. Yan mga kabusing, naghahunt pa sila. Yan si Pamangkin. Yan si Bayaw mga kabusing. Nasa taas. Okay, hunt pa tayo. Mga kabusing, may nakita sila. Pamangkin at Bayaw.
No. Wala naman.
Mag-size
Tiger kay tiil oh. Oh. Sino yung lagi til ba? Hmm?
Eh, ay ito ano eh.
Hmm?
Yun, ang gagamba mga
Ayun mga ka...
Tiger.
Wow.
kabusing, pero parang kulang pa.
Kulang. Kulang pa. Maliit pa siya na small.
<laughs>
Medyo small pa siya na maliit.
Ayan o, ang ganda sana.
Ay. Wala sana yan. Mga next month na lang siguro natin kunin yan.
Okay.
Lumaki ka muna dyan.
<laughs>
Ang ani bitaw ang laki oh.
Ay, ah. Ang laki ng pagkain.
Hmm? Oh.
Saan ba yun? Eh.
<laughs> Ayun.
Hmm, tunga lang to.
Ayun. <laughs> Oh, upa.
At na akong ano, porma oh.
Pa.
Gianaan pa ko diri.
Eh.
Hmm.
Nigo pa ko diri, kita.
Hmm.
Okay mga kabusing, hindi lang natin kunin, maliit pa.
Maliit pa mga kabusing.
Ang laki yan eh. Ano?
Medyo small pa siya ng konting maliit.
Ang laki.
Mga kabusing, may nakita tayo dito. Nahanap natin mga kabusing.
Yung sapot niya pababa. Pababa yung sapot niya mga kabusing. Baka nasa baba na yun. Ay, andito lang oh mga kabusing oh. Nasa baba. Ayan.
Asa?
Tumakas talaga. Saan na yun?
Duwa lagi.
<laughs> Wa man.
Duwa ko eh. Tira. Oh, merskin batom ni. Ista. Huwag tang.
Ay, nakatakas mga kabusing. Nasaan na yun?
Huwag tang koy.
Ay, andito.
Oh. Ada ra eh.
<laughs>
Iskot ng bato.
Ayan mga kabusing, nasa ilalim. Gagamba. Ayan, medyo butyog lang mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Nasa ilalim ng bato.
<laughs>
Okay.
Yo, taguanan ba?
<laughs> Nasa bato, nagtatago mga kabusing. Butyog, nagagamba. Hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita pa sila dire. Dito. Si Pamangkin at si Bayaw. Oh.
Going well.
Ayan. Pulang-pula nagagamba mga kabusing. Oh. Ayun, ang ganda. Ang ganda ang gagamba.
<laughs> Ay kakay butyo kay dako kay puting tambuka wala ka nang bato.
Kaka. Ah, tato ng kunin.
Lingin Ako sa kini. Kakada na.
Kunin natin mga kabusing.
Maya ay lingin kay tiyan. Ah. Kag may kasway ba mga pakyaw.
Ayan oh, pulang-pula. Pulang-pula nagagamba. Ayun. Pero sa tingin ko mga kabusing, parang kulang pa sa sukat oh.
Ambot ug ngano
Ayan. Kulang pa sa sukat mga kabusing. Mga next month siguro. Tamang sukat na to.
so
Okay, balik lang natin. Mga kabusing, pauwi na kami. Yan, si pamangkin. May nakuha na tayo dito mga kabusing. May pang-upload na tayo.
Single, single, may isang single ito.
Ay, single daw.
Single yan, single yan.
Yung dalawa, single yan.
Ay!
<laughs> Okay mga kabusing, pauwi na kami. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin.